Palayuan.
What's up, guys? <laughs> So ayun, nandito kami ngayon sa event na naman ni L A dahil meron silang family day. So ayun, sama lahat. Dito sa Ate Lorraine, tapos ano sila? So kompleto ang cast ng family. Eh, tingnan natin kung ano mangyari dito. So update, update na lang. So waiting pa kami mag-start na.
A few moments later.
Ayun guys, we're back. So, ayan.
So, ayun. Hindi ako sumali sa game.
Hindi lang kapag video masyado kasi sobrang ah, sobrang saya doon.
Sobrang <laughs> dami ng ganap.
Sobrang daming ganap. Uh, di ako nakapag-video.
Pwede na!
Kukunti lang, isa lang yata.
Stop it. Get some help.
So ayun, uh, we ended up with nagutom na lang and
Nandito tayo sa
Jollibee!
ay, dito kami sa Jollibee. Uh, dito kami sa Buyog na Bida-Bida. Um, magla-lunch lang kami dito tapos ayun, bounce na ulit. Pahinga na, uh, pantulog. So ayun.
A few moments later.
So what's up guys?
Tara! Spider-Man tsaka
So ayun, wala sa plano. Mamimili daw ng bag yung mga ate. So, ayun. Check-check lang kami muna ng mga bags.
Captain America.
Piccolo. Andyan? Oh, wala sila.
Aray ko!
Wala. Bibili tayo sa sapatos. Wow!
Iiwan niyo mga kulit sa akin.
Pula. Ay, kala ko sila.
A few moments later.
Nila ay ba? Uwi na sila. Iwan tayo.
One week later.
Iniwan tayo ay.
Two thousand years later. One eternity later.
Saan galing?
Tsaka nagtingin ng Christmas light.
Tayo eh. Uy!
Saan kayo galing? Sumabit. Saan kayo galing?
Tingin ng Christmas light.
Aray ko!
Huwag kayo iiyak.
Ano nabili mo? Tingin. Ano naman yun?
Electric fan.
Electric fan? Sa electric fan, may doon may malaking electric fan.
Aray ko!
Electric fan.
Huwag kayo iiyak.
Balik mo na. Ano, okay na? Ano? Bag na.
Sa sahod mo na daw.
Nagagaling yung kalawang sa bag mong malaki. Bakit? May bakal yung bag mo?
Aray ko!
Two thousand years later.
Ah!
Anak ka ni Kuya Kim. <laughs>
Magkukuyok niya. Ito pala, mama eh. Magkano sa Shopee, mama? Yung banyo, mama.
Sikip. Sikip yan.
Mama, magkano sa Shopee?
Ang
Hello?
Mama, magkano sa Shopee?
liit-liit niya, no?
Eh, gusto niya yung pink.
Spider-Man na.
Nakangiti siya eh.
<laughs> Ano yun?
Eh, cute!
<laughs> Sabay.
Gusto niya pink.
Sabay nahiya bigla, wala.
Uy!
Ito, ang ganda dito.
Lamig dito. Ano na naman yan, Ate Bina?
Ano, bibili mo ako, Dexy?
Hindi.
Ano ginagawa niyo dito?
Titingin, tingin, tingin, tingin.
Tingin-tingin lang wala.
Ito kay Leo.
May ganyan siya.
May ganyan ako.
May ganito siya, Emil. Sabi ko. Ay! Ako bibili ako. Loren, alam mo ba yung bola nakita mo kanina? Ano sa taas tumalon? Gusto niya, nakangiti siya.
Ganda ka dyan, nak.
Ang ganda, ganda niya. Wala siyang reaction dyan. Hindi niya kinukut-kut-kut.
Papa.
Hindi, hindi mo na kailangan magsalamin. Salamin. Ay, magsalamin, magsombrero.
Salamin. Loko-loko. Hmm.
Yun guys, dito ko tayo sa loob ng Christmas light. Tapos, andun sila mama. Ay, si Papa. Si Papa. Yung dalawang bata. Si Mama. Ay, patatanong. Ito dito. Hmm. Ang ganda talaga. Hmm.
Try lang natin kung kaya ko.
Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Ano?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Guys, kung sino man marunong mag-hula hoop dyan.
Stop it. Get some help.
Sino man marunong mag-hula hoop dyan, tulungan niyo ako. Hindi talaga marunong. Marunong ako konti.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Uy, may nakita ko maganda. Teka. Ito nyo. Failure. Blooper siya.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
A few moments later.
Bulaga. Bulaga. Chiring! Chiring! Bulaga. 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 Wow. Wow.
So yun guys, tapos na kami mamili. So, hanggang sa muli na lang. This is Kuya Matt. So, takit sa lamat next time. Bye-bye.